Okay guys, biyahe tayo papuntang Atok. Atok, Benguet. Ah. Akit tayo ng Atok, Benguet, papuntang Benguet. Sa may Atok.
Ano sabi ng girls hotel nag-park?
Wala.
Ano, ano?
Hindi ko yung kotse niya.
Oo.
Hindi ko may
Oo. Ay, nung linggo. Sabado, ay, oo. Sarado.
Meron pa nga dyan grotto eh. Kung gusto puntahan yung grotto eh. Ano yung mga grotto na yun? Wagangan. Alam mo yan?
Wagangan?
Oo. Oh. Wagangan. Our Lady of Lourdes, Grotto Wagangan.
Ano?
Ano yan dyan mo?
Galing ah. Yun ba yung Ambuklao? Ah.
Ang kaibigan.
Hindi nga yan.
Ah, Binga. Hmm.
Ano yan?
Kaya nga yun. Oh, kitang-kita guys yung ano. Yung dam, Binga. Oh, ito yung way na papunta tayo ng Atok, Benguet. Yan. Yung bundok. Tapos doon sa may kabila ron, no? Yun. Oh. Ito, Atok, Benguet yung pupuntahan natin ngayon. Medyo mahaba ang biyahe.
Pero hindi rin pala halimbawa ko sa Hindi naman yung transform yung hindi naman buo ng pasahero
Ginagawa niya.
Yung bundok.
Ganda guys, oh. Oh, ayan. Yun doon, sa may taas doon, yun ang
Sabi mo.
ayan, tanawin. Puro bundok. Ganda. Ay, mga bahay, oh. Sa gilid ng bundok. Ah, paakyat na ng paakyat.
Hmm, sige pala.
Chippy. Ah, malamig na malamig dito. Malamig na pala itong ano, klima rito. Ganda, eh, mga bundok, oh.
Sakura Park, puntahan natin yun.
Hmm. Oo.
Barangay Paoay ito.
Punta tayo ng Sakura Park.
Cherry Blossom.
Uh, merong puntahan natin yun kasi meron daw cherry blossom doon na galing sa Japan. Oo. Ayan, mamaya. Ayan, oh. Puro bundok. Grabe, oh. Ang ganda. Ganda ng tanawin, oh. Ayan, oh. Bundok talaga, ang ganda. Ganda, oh. Ayan, kitang-kita yung mga bundok. Ang linaw. Kasi wala siyang fog ngayon.
Mas mataas yun, no?
Oo.
Nandiyan, sa unahan, no? Pupuntahan yung mama.
Oo nga eh. Dito kita yan.
May eagle, oh.
Ha?
Oh. Sa kanan.
Ako <laughs>
Ha?
Ha?
bubod, bubod.
Ano ba?
Oh.
Yung pinahalo sa rice na gagawin rice wine.
Ah! Oh, rice wine.
Oo.
Wala ko, kostya eh. Ah, maganda yung malagkit doon. Mamaya, bili tayo, ah.
Oo ah.
Yung mga malagkit.
Ikaw.
Oo.
Ay, mga tanim na nila yan.
Oo.
Oo.
Yung malagkit.
Maganda siguro. Ay, maganda, puro.
Ito mga itak, oh.
Oo. Hmm, pang-ukay, mga sarol. Ang dami, oh.
Hmm.
Hmm? Ngayon lang uli ako nakakita ng ganun eh, yung panghukay na asarol. Yung malapad.
Hindi na, pasulog na tatay mo.
<laughs> Ah, bubungalin yan. <laughs>
Teka mo, ngayon na kita.
Ah. Da, da, dati meron kaming ganun eh.
Ano to? Sunog mo kasi ako.
Anong bata ako, tatanda ko eh.
Yun, yun, yun. Ano ba sa'yo?
Ayun, oh. Oo. Ayun, oh. Doon tayo dadaan.
Hmm.
Oo.
Tayo pa natin.
Layo pa, no?
Ay, akala mo, lapit doon, ha? Dito yun.
Atok. Sakop ng Benguet yun.
Hmm.
Oo, Benguet.
Ah, Benguet.
Alam mo, lapit doon, ha? Ito mo, layo ng ikot ko.
Kaya nga, eh.
Yun.
Ayun, layo.
Hmm.
Ayun. <laughs> Layo pa. Ayun yung pocket dun eh. <laughs>
Alam mo, lapit, ha? Hmm. Yung sa taas.
Hmm. Sigsag na sigsag yung mga kalsada dito.
Binayak yung mga bundok dito. Ayun o. Tinastas nila lahat.
Yan yan, dali mo yung jacket mo.
Oo nga.
Kung isa, dalhin mo.
<laughs>
Uy, may ka na lang.
Ayan guys, oh, tingnan mo yung bundok oh. Ayan, dadaan tayo sa gilid. Ayan, tinastas yung bundok na yan. Para magkaroon ng kalsada. Oh, ayan oh. Hmm. Ganda. Ayun, malayo yung bundok. Ay, mga taniman nila. Napakagandang tignan. Paakyat na tayo ng paakyat. Kaya palamig na rin ng palamig. Halos nasa tuktok na tayo ng bundok ngayon. Papuntang Atok Benguet yan. Ayan. O, ayan. Nasa tuktok tayo ngayon. O, kanina tatanaw lang natin yan dyan. O, ngayon, paakyat na tayo sa tuktok. Kaya iba na rin yung lamig. Sobrang lamig. Hmm, ganda. Napakaganda rito. At napakalamig. Hmm, ayun. Halos pantay mo na yung ulap. Ayan, taniman nila. Grabe, ang ganda. Ayan. Puro taniman yan. Ganda. Mga bahay nila sa gilid ng bundok talaga. Oh. Ayan, zigzag. Mm. Okay, so sa tuktok tayo ng bundok na. Ah,
Wala.
ah, tuktok na to. Taniman nila.
Ay, meron ano ako. Kaya niya dito.
Hmm. Ay, bahay nila guys. Ganda.
So,
Grabe, ganda dyan, no?
mm, ganda oh. Tayo sa kabila guys, kuha natin yung ano, bundok. Ayan oh, grabe, ganda oh. Oh, kamangha. Ganda. Ganda. Talaga. Ayan. Tingnan natin yung ano, ulap. Ayan, kabilang bundok. Taas na natin, nasa tuktok na tayo. Oo, ang ganda. Tunnel guys. Ah, dumadaan tayo ngayon sa tunnel. Ayan. Oh, ayan. Bundok. Bundok. Pantay na. Pantay na tayo sa bundok ng kabila. Sa bundok tayo ngayon. Ayan, oh. Oo. Ang ganda. Ayan, oh.
Ang dati yan.
Oh, guys. Ayun yung bundok. Grabe, ganda.
May fishing, di ba?
Oh.
Wala na.
Ganda niyan. Guys, ayun yung bundok. Puno ng fog. Ganda, oh. Grabe yung taniman nila. Ayan, oh. Yan, kitang kita. Ganda. Ayan guys, yung bundok ko, yun. Yung fog, bumababa. Ayan. Atok Bubias.
High space. Ang ito dito eh.
Ayan guys, nasa tuktok tayo ngayon. Ayun, yung bundok. Okay, nakita natin ibabaw. Yan, nasa taas ako ngayon ng bundok. Ayan, nakikita nyo sa ano, ibaba.
Kaya na yun eh.
Yan, diyan kami galing sa ibaba. Hmm.
Ito, Garden Blossom na to.
Okay. Oo.
Ano ba dito? Ano?
Ayan guys, Blossom.
Tuloyin mo. Tuloyin mo muna.
Okay, parking. Nandito kami ngayon sa parking ng Blossom.
Baka walang bulaklak ang pagsabog. Tuloyin mo.
Guys, ito yung pupuntahan natin. Yan. Pupuntahan natin to, papasyal tayo dyan. Mount Olis. Yan, pupuntahan natin to guys. Ayan. Yan guys, oh, yung tuktok ng bundok. Yan. Yung nakikita nyo na yan, puro mga bundok na yan. Ayan, mababa na ng ulap. Ulap na yan. Fog. Okay guys, nandito na kami sa Northern Blossom Flower Farm. Oh, dito kami sa Atok. Ayan, pababa na tayo. Tingnan natin mga flower nila. Ayan, pababa tayo dun, dun. Ang daanan. Yan guys, yung bundok oh. Oh. Oh, ito na yung ulap. Katabi na namin yung ulap. Nandito kami ngayon sa tuktok. Hmm. Tuktok ng bundok. Tapos oh, ito yung taniman nila oh. Ang ganda. Oh, yan, ang ganda sa baba. Pababa yan. Hmm, babang baba. Yun, hanggang dun. So, nandito kami ngayon sa ano, tuktok. Ang ganda oh. Oh. Yan guys, nandito kami sa uh, Atok Harvens. Oh, yan. Yan, dito kami ngayon. Tapos this way to Gladden Elementary School. Oh, yan oh. Ganda. Hmm. Borton's Cabin. Ayan oh. Ito yung sinasabi ko, yung Sakura. Sakura Park. This, this way. Yan, pupunta tayo ngayon ng Sakura. Guys, yung nakikita nyo na yan, mga carrots. Ayan, ang dami.
Ayun mo dyan si Boss Bunny.
Ang dami.
Si Boss Bunny.
Carrots yan. Ayan guys, ang ganda.
Galing, no?
Ang galing. Oh.
Hmm.
Pakaganda rito. Tapos ayan, ang daming bahay na rito.
Ganda ng bahay, oh.
Oh. Ayan ang tanim. Ayan, oh. Huh.
Oh, may takas pa isa. Ah, baka pa, hindi naman pa yung parang dumaan sa ibabaw, no?
Ayan guys. Sakura Park. High place. This way. Yan. Pupunta tayo dyan.
Teka, meron pa eh. Yung isa. May dumaan yung tricycle na isa. Yung motor.
Oh, ang dami repolyo rito.
Baka ganito yung daan dito noon.
Oh.
<laughs> Parang
Ayan guys, puro repolyo.
Oo, ganito, ganito.
Ayan, ang dami. Oh, medyo pa lubak-lubak ang kalsada. Hmm. Ayan. Lahat yan, repolyo yan. Dami, oh.
Oo.
Hmm.
Abi. Parot.
Tapos, sa kabilang side, yan.
Pero,
Carrots. Malapit ng anihin yan. Malaki na.
ayun o, kaya baby with
Saan na yung sa kuba?
dito.
Dito.
Ah.
Oh, dito.
Hmm.
Yan. Dito kami ngayon. Kailangan muna magpa-register.
Opo.
Yan. Para sa yung sakura daw dito o sa ano. So nine years old pa lang daw yung mga sakura dito. Mga bata pa. Yung sakura. So, saan galing yung sakura na yan? Tinanim yan dito ng mga Japan?
Opo, kaya dinonate po ng ano po, dinonate po ng Japanese.
Oh. Ah, tinanim ng Japan. Anong lugar na ito? Te?
Ah, Paoay po.
Paoay.
Paoay Atok.
Paoay Atok. Yan. Nandito na tayo sa Atok. Paoay Atok.
Ah, sir, pa pasulat na lang po yung pangalan nila, kung ilan po sila, dalawa.
So, hmm.
Signature po nila, yung plate number po na lang dito. Ay di, kahit dito na lang po kayo magsulat.
Pangalan ko na to, no?
Oo, pangalan niyo na lang po, sir.
Hmm. Roger Dimal. Tapos, dalawa.
Opo. Signature po.
Signature.
Tapos yung plate number po nila.
Ay, hindi ko kabisado yung plate number.
Ah, sige po, tingnan ko na lang po.
May lang, hindi ko na. Plate number eh.
Opo.
Hmm.
Sige, kapag ano, makikita naman po namin.
Sige. Thank you po.
Yung barya niyo po, sir. one hundred pesos.
Ay, thank you.
Ilan po kayo dun, ma'am?
Thank you po.
Tatlo po. O, sige po, pa-register na lang po.
Hmm. Ayan.
Dito na rin po ang payment. Opo. Meron na kayo na-receive na environmental fee?
So,
Ah, ay, pa-check po ako.
donate daw ng Japan ng blossom dito.
Pa-sign na lang po ako. Ano, ano.
Kaya, ayan, pupuntahan natin ngayon. Okay guys, pupunta na tayo dun. Ayan. Punta natin mga blossom. Ang ganda ng flower, oh. Oh, ayan, oh. Ganda. Ayan, dito na tayo. Oh. Sa Welcome High Place, Atok Benguet. Guys, ayan. Hmm, dito na tayo. Hmm, ayan. Ayan yung cherry blossom sakura tree. Yan. So, dinonate to ng, uh, ng Hapon. Tinanim nila rito. Ito yung entrance. Ayan, papasok na tayo, akyat tayo. Yan. Dito yan. Whew. Oh, ganda ng lugar. Oh. Dami oh, grabe oh. Oh. Dami tumutubong mushroom. Mga mushroom nila. Galing. Hmm, ganda. Oh.
Hmm.
Oo nga, no.
Oo.
Yan. Pero konti.
Oo. Ito pala yun. Hmm. Guys, ayan ano. Hmm. Hmm. Cherry blossom. Hmm. Oo nga. O, konti pa, no? Ah, oo. Kaya nawala, ano? Hmm. Yan guys. Ito yung cherry blossom. Sakura tree. Ah, donate ito ng ano, ng Japanese government. So itinanim nila rito sa ano. So kukonti yung bulaklak ngayon eh. Yan. Yan cherry blossom. Kung makikita mo yung bulaklak niya. Yan. Hmm. Ayun yung puno ng cherry blossom. Yan. I-donate yan dito. Tinanim ng mga Japanese. Yan guys, oh. Cherry blossom. Yan. Galing pan Japan yan. Oh. Ayan. Dami, dami rin na itanim dito. Galing, oh. Oh. Yan. So guys, andito na tayo sa I love Sakura Atok. Nasa Atok na tayo. Yun yung mga sakura. So wala siyang ano ngayon eh, bulaklak. Oh. Oh, walang bulaklak eh. Ano, pag ganun. Hmm, dami rin lang naitanim dito ng sakura. Hmm, so kung wala siyang ano ngayon, kukunti yung bulaklak niya. So pailan-ilan lang yung bulaklak ng sakura. Ayan. Hmm, meron siyang bulaklak. Oh. Ayan, sa ayan yung sakura. Ayan. Yung bulaklak niya. Hmm. Ayan yung bulaklak doon. Ganda oh. Oh. Hmm, ang daming bulaklak. Ganda rito. Ito yung lugar ng Atok. Atok Benguet. Ayan, sakura.
Okay, Sakura Atok. Yan, dito ako ngayon sa Atok. May sakura. Dito nagtanim ang Japan ng mga sakura. Kaya lang sa ngayon wala pang ano eh. Wala siyang bulaklak o konti lang yung sakura. Kung mapapansin nyo, ayan oh, ilang piraso rin yung mga tinanim ng Japan. Donate daw dito yan ng Japan government dito sa Atok, Benguet, Sakura. Ayan guys, puro bulaklak din dito. Dito sa kabilang side nila, ayan, gaganda rin dito. Ito yung kabilang side nila na ano, puro taniman dito. Taniman naman. Ay ano. Mm. Puro taniman dito. So ang ganda ng mga bulaklak dito guys. Ayan oh. Oh, kasi ang ganda ng klima rito. Ayan. Ganda. Hmm. Ayan ang bulaklak nila rito. Magaganda. Hmm. Ayan, oh. Ganda ng tanawin.